Sino siga dito? Ito, ah. Nanggigigil ako sa'yo, ha? Ikaw, ikaw, ikaw. Halika dito. Ha? Bibigyan. Oo nga, bibigyan nga kita, halika. Eh, sige, sige. Okay, tatanungin kita. 300 pesos or spin the wheel.
Spin, spin, spin.
Bago ang lahat, bago ang pakis nga mga idol. Eh, yan! Ay, gusto ko yan. Mamaya, idol. Tapos na ang putukan, pero tayo hindi pa. Ay!
Putukan kita, tatlo.
Sige, please, please, kuya, please. Ano to?
Idol nga kita eh.
Uy, ikaw ang idol ko.
Idol rin kita, boss.
Ayun. Sige. Oh, yan. Mahihain. May jowa ka ba?
Meron, meron.
Ay, jowa, kung sino man dito. Ah, wala. Okay, ano pa natin mo? Spin mo na yan. Ayan, ano kayo mapapala ni Idol? Bayat lupa ba? Oy, nanalo ka ng 300 pool voucher. So, pwede ka mag-swimming dito sa Subic Riviera. 300 food voucher. Ay, food voucher. Yan. So, di ko alam kung pwede mo yata claim. Gusto mo mag-swimming ka ngayon?
Huwag na.
Na. Okay. Baka may gusto kayo shout out.
Shoutout sa ano, mga taga-Batasan. Sa ano, sa The Daily Barber, sa barbershop namin.
Uy. Pwede mo gupitan mo ko, Idol. Dito sa baba. <laughs>
Sige, sige, ta-triangle ko yan.
Oh, tek bawa sa ito ha. Gusto ko yan ha.
Sa jowa ko kay Camille Irish.
Eh, medyo mapala. Okay. Wala na no, idol. Okay, mga boss, comment down below so tayo magpapaspin the wheel next. Sa mga online viewers, alam niyo yung mga boss, ganun lang kadali. Bye-bye. Sheesh.